Ito na yata yung pinakamaliit na rental property na experience natin, no? I-share ko sa inyo today yung tinatawag na sleep and fly sa mga airport, no? Dito sa Dubai, tawag dito sleep, sleep and fly. Di ko lang alam sa ibang bansa, sa U S or sa Singapore or sa mga other countries kung ano yung tawag dito. Pero ito po yung isang klase ng rental property. Pasensya na medyo tahimik lang kasi may natulog sa kabila. Ito po yung klase ng rental property na uh, pinaparent, no, sa mga traveler, no, bago yung flight mo, three hours or two hours before your flight, para makahiga ka, no, tulad yan, makapagpahinga ka. Pero napakaliit lang nito, three square meter. Yan yung kama, isa siyang parang single bed. Or ito yung paa mo, ito yung pinto guys. Ayan, pinto na to, pinto na yan. So sa three square meter, ayan, ito yung paa ko. Wala na masyadong legroom, pero not bad na rin kasi para siyang capsule lang. Maganda naman yung head headroom, eh, head, headroom ba tawag doon, yung taas. May okay naman, makakagalaw ka na maayos at makapagpahinga ka naman. So kung isa kang traveler, no, na gusto magpahinga bago yung flight mo, this is uh, best for you. Tapos may mga charging spot din sila, ayan. Tapos meron din silang um, aircon, ayan. May sabitan ng damit. Huh? Luggage, wala nang lagayan, okay na dyan. Then I think, um, for me, uh, medyo mahal siya. Nasa three thousand to four thousand depende sa nabook mo at area. Around one to two kilometers yung nilakad namin paikot-ikot sa airport kanina. Mula doon sa labas hanggang sa immigration, tapos nag, nag parang L R T pa dito sa loob. Yun, nakakapagod din. First kami. At least gusto namin mag-relax. Maganda to kung gusto mo ng relaxation before your flight. Yan, meron din palikuan sa labas, meron C R. Pero still, no, siyempre para sa mga pangkaraniwang tao, no, medyo pricey, no. Pero kung magiging practical ka, siyempre medyo pricey. Pero it's up to you. Amin, tinry lang naman namin kung what it feels like, kung ano meron dito sa three square, three square meter uh, lounge hotel type, no. Na, ayoko kasing tawagin siyang hotel kasi in advert, sinasabi nila hindi naman daw to hotel, no, parang lounge lang, pero more of like sleeping. Yun lang po. Anyway, if you have any questions, comment down below. Thanks so much for watching.